Hello mga guys! Magluluto tayo ng menu for today. Sardinas with malunggay. Ayan, lalagyan po natin ulit ng mantika. Kunti lang para di magaano mamantika sa ulam. Yan, simpleng luto lang po yung mga niluluto ko po ngayon. Sana po ay mag-viral po ako ulit dito sa pagbablog ko. Kahit ganito lang. Salamat po pala sa lahat mga viewers at sa lahat po yung mga nagsuporta po sa akin, mga ka-reels at mga ka-followers ko. Maraming salamat po sa inyo sa pag-support. Yan, nilalagay ko na po yung bawang uli. Ay. Kawawa naman tong isang pusa. Hinahanap niya yung isang kasama niya. Oh, hanapin natin yung isang kasama mo ha. Dito lang kasi kanina yung kasama niya eh. Yan, nilas. Lalagay po natin yung sibuyas. Hinay-hinay lang po yung apoy para hindi masunog agad ang niluluto. Kaya lutuin mo muna natin tong onion bago ilagay yung sibuyas. Ito. Ano yan? Wala pa. Malambot pa. Yan. Ito, sardinas. Ilalagay po na natin. As lalagyan po natin yung tubig.
Ayan. Dagdagan po natin ng tubig para mapang sabaw ng mga pusa at aso mamaya para sabaw sila sa pagkain nila mamaya. Ang ingay ni Doggy ah. Yan, lagyan po natin ng asin para magkalasa. Pag kumulo na yan, lalagyan na yung dahon ng malunggay. Miming, kawawa ka naman. Ayan mo, hanapin natin yung kasama mo. Laksan po natin ng apoy para madaling kumulo. Antayin na lang natin siyang kumulo. At pagka kumulo na, lalagyan na po yung dahon ng malunggay. Ming, kawawa ka naman. Habang naghihintay na kukuluin, laruin ko muna tong pusikit ko. Nahanap niya yung kasama niya. Nahanap mo ba yung kasama mo? Yeah. Saan na kayong isa?
Gray? Asan yung isang kasama ni Miming? Gray? Asan yung kasama ni Miming? Nahanap mo yung kasama mo. Oo. Ming! Ayan, mga guys, malapit na po siyang kumulo. Papakuluin mo muna bago ilagay yung dahon ng malunggay. Oo. At titikman ko muna. Dagdagan pa po ng konting asin. Tapos halo-haloin. Yan, dahil kumukulo na yung sabaw, pwede na po ilagay yung malunggay. Saglit lang po maluto ito. Kawawa naman si Miming ko, hinahanap niya isang kasama. Oo. Mga guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Thank you for watching.